Umabot na sa apat na lokal na kandidato ang inisyuhan ng show cause order ng COMELEC dahil sa mga kontrobersyal na pahayag. Ang pinakabago, isang kandidato sa pagkagobernador sa Davao de Oro. At sa Maynila, sinulatan din ng COMELEC ang isang kandidato sa pagkakonsehal dahil sa anilay sexually suggestive elements sa campaign jingle. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Campaign jingle ito ng vlogger na si Mocha Uson, kandidato sa pagkakonsehal sa Maynila. Pero hindi ito pasok sa panlasa ng COMELEC. Kaya sinulatan ng COMELEC Task Force Safeguarding Against Fear and Exclusion in Elections si Uson at tinukoy ang sexually suggestive elements nito. Maaaring maging dahilan daw ito para hindi mapag-usapan ng seryoso ang polisiya, pamamahala at kinabukasan ng mga komunidad.
Itigil na lang po muna yung pagpapalabas niyan. Kung nagkagastos po dyan, eh ganun po talaga yung consequence niyan. Kasi sana po naman ay uh, napag-isipan muna natin bago natin inilabas o bago natin ginamit yung isa pong materyales na maaari po maka-offend sa sensitivities and sensibilities ng mga tao, lalo na po mga kababaihan.
Sabi naman ni Uson sa kanyang sulat sa COMELEC, inutusan na niya ang kanyang campaign team na itigil ang paggamit ng jingle. Nire-review na raw nila ang lahat ng kanilang content para matiyak na pasok ito sa standard of decency at akma sa public discourse and electoral engagement. Sulat pa lang ang pinadala ng COMELEC kay Uson, pero posible raw itong maging show cause order depende sa gagawing hakbang nito. Show cause order naman ang inisyu sa gubernatorial candidate na si Davao de Oro, second District Representative Ruel Peter Gonzaga dahil sa mga naging pahayag niya sa tatlong magkakahiwalay na pagtitipon. Ang videong ito na nakarating sa COMELEC kuha umano sa Bulawan Festival noong March eight. Ginugunita rin noon ang International Women's Day.
Ang mga lalaki, maayo kayo. Kamo bang mga babae, maayo pa pud mo o mas maayo pa mo sa mga lalaki? Oo. Mao na'y mga pangutana nga gikinahanglan tubagon ninyo. Ngano man, moingon dayon mo, kaming mga babae, equal mi sa mga lalaki. Di na na tinuod karon kay kasagaran sa babae, mupili na asa man ko, sa ilalom o sa taas pa ko.
Binanggit din sa show cause order ang pahayag ni Gonzaga sa isang kandidato sa pagka-board member sa hiwalay na pagtitipon.
Pero sultihan ta mo, si catorse anyos na nga byuda, sigurado ko napilot na lang iya.
Sukol. Sukol man gagagawin din eh.
Sa isang kampanya, may ganito naman siyang sinabi.
Paulian ta ka hala, tikangkang na.
Ayon sa Comelec Task Force SAFE, posibleng paglabag ang mga yan sa resolusyon ng Komisyon laban sa diskriminasyon at sa Fair Campaigning Guidelines. Partikular dyan ang probisyon sa discrimination against women at gender-based harassment. Tatlong araw ay binigay kay Gonzaga para ipaliwanag kung bakit hindi siya dapat sampahan ng election offense o petition for disqualification. Hiningan namin ng reaksyon si Gonzaga pero wala pa siyang tugon. Pag-aaralan naman ng Comelec ang paliwanag ng congressional candidate sa Pasig City na si Attorney Christian Sia kaugnay ng pahayag niya sa single mothers.
Minsan sa isang taon, ang mga solo parent na babae na nireregla pa, pwedeng sumiping ho sa akin.
Paliwanag ni Sia, hindi nakadiscriminate o nakaharass ng babaeng solo parents ang pahayag niya. Hindi rin daw nawalan ang solo parents ng fundamental human rights at freedom. Maaring magaspang daw ang dating ng kanyang pananalita pero bahagi raw ito ng kanyang freedom of speech o kalayaang magpahayag. Aminado ang Comelec na hindi nila mababantayan ang lahat ng ito kaya nagpasalamat sila sa mga nagpo-post ng video ng mga kandidato online.
Ayaw natin, natin sa mga ganyang klase na, na pag-uugali. forty-four thousand po ang kandidato natin. And therefore, hindi po namin kaya i-monitor lahat. Pero naandyan po lahat ng sambayanan para i-monitor yan. Nanonood po kami.
Para sa G M A Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.